Inday, sabi ko sa kanya, VP, alam ko naman mahirap eh. Hindi naman madali sa'yo yung sitwasyon mo ngayon eh. Pero sana, huwag kang mag-give up, mag-try. Ayun. Eh, kasi naiiyak ako. Tapos sabi niya, alam mo, naiiyak ako. <laughs> Naiiyak rin ako, pinipigilan ko lang. <laughs> Alam ko naman mahirap para sa'yo yung sitwasyon mo. Pero kasi kami, sabi ko kagaya nung mga followers ko, durog na durog na yung puso nila eh. Lalo na yung mga matatanda, di ba? Eh, everyday nakikita mo, parang putang ina, ganito na ba talaga yung bansa natin? Ganito na ba talaga yung, di ba, ano to? Di ba parang, ganito na lang ba tayo? Tapos sabi ko sa kanya, syempre, mahirap, she's facing impeachment, sangkaterba yung kaso niya, lahat kaaway niya.
And dahil try.
Eh, talaga namang inapi siya, tinanggalan siya ng budget. Nireklamo niya ba yon? Di ba? Pinagkaisahan siya ng mga dirty old men ng Congress. Sabi ko, wag siyang mag-give up. Sabi ko, sana wag po kayo mag-give up kasi we can also die trying, making this country better. Sabi niya, nahihiya, nakakahiya na maging Pilipino, no? Sabi niya. Pero sige, try natin. Yun yung sabi niya. Nakakahiya na maging Pilipino, pero sige, i-try natin. Support Inday as long as she's gonna stay fighting. Nag-ano siya, sabi niya, hindi, sige, i-try natin, ganun. Sige, i-try natin, gawin natin.